Ayan, hello everyone again. So, eto napino na ni Aljur yung mga avocado. So, alam naman natin na hindi ngayon season ng avocado dito sa Pilipinas. At uh, swerte tayo at um, may nagbenta ang aking ka-sister sa church na si Sis Rhea ay may bentang avocado at um, ayan, inano ko na lang lahat ngayon para ilagay natin sa freezer para mag-last ulit siya ng matagal. Para pag nag-crave tayo sa avocado, ay may naka-ready na. So, i-divide ko lang to into two muna. Ayan. Napino ni Aljur. <laughs> Pinino ni Aljur. Ayaw kasi ni Aljur ng buo-buo. So, pinino niya ng ganyan. Tapos, nagtabi na rin siya ng kakainin niya.
Yan o.
Mm-mm. Ayan, nagtabi na siya ng kakainin niya. So, ganito, i-ref lang natin to. At mayroon pa ako. Mayroon pa ako naiwan. So, we can do this maybe tomorrow. Ay, ang dami pa natin natirang avocado.
Ang dami namin inano.
So, bukas ulit, ayusin ko sila ulit. Thank you for watching.
Bye.